Guys, sa video natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-tester ng 3-gang switch, kung functional pa ba ito or hindi na. So kailangan gumagamit tayo dito ng tester, kahit anong tester basta may resistance, so pwede nating gamitin. Dito sa 3-gang switch may tinatawag tayo ditong common at return. Makikita nyo dito sa likod ng 3-gang switch, so may nakasulat ditong mga diagram. Ayan, ito yung diagram ng switch natin. So ito yung switch 1, switch 2 at switch 3. Kailangan pag magbasa tayo ng diagram, kailangan mabasa natin yung mga letra dito or alphabet. Ibig sabihin yan, nasa tamang posisyon tayo sa pagbasa ng diagram. So ngayon, ituro ko sa inyo dito kung saan dito yung common at return. So dito sa baba, makikita nyo dito merong horizontal, vertical, tapos parallel na linya. Ibig sabihin yan, dito sa baba ang common. Dito naman sa taas may vertical, tapos may horizontal na linya. Ibig sabihin nito, dito sa taas na to, dito natin ilagay yung return papunta ng ilaw. Ngayon, itester na natin kung functional pa ba bawat switch nito. So makikita nyo dito, merong times 1, times 10, times 100. So resistance to guys. So dito natin itest kung mag-troubleshooting tayo. Dahil continuity yung hinahanap natin guys, so iset natin dito sa times 1. Kapag walang continuity, ibig sabihin sira yung switch natin. So ngayon, naset na natin yan sa times 1. Kailangan tingnan natin itong needle point para malaman natin kung gagalaw ba to. Pagdikitin natin itong test rod, ayan, gumagalaw, ibig sabihin may continuity. Itong isang test rod, dito natin ilagay sa common. Ayan. Tapos itong isang test rod, so ilagay natin dito sa return ng switch para malaman natin kung functional pa ba or hindi na. Kailangan pag mag-tester tayo ng 3-gang switch guys, isa-isahin nyo itong pindutin para malaman natin kung may continuity ba itong bawat switch. So ngayon, itest natin dito yung jumper natin, connected ba dito sa switch 1 hanggang switch 3. Kapag gumalaw yung needle point ng tester ay ibig sabihin connected to. So ayan, gumagalaw, ibig sabihin goods yan. Next ay tayo magtester sa return. So kailangan ipasok natin dito sa butas na to, kahit saan dyan, okay lang. So yan, ang gawin natin ay i-on natin itong switch natin. Kapag gumalaw yung needle point, ibig sabihin good. So gumagalaw, goods yan. Kapag hindi yan gumagalaw, ibig sabihin sira yung switch natin. So kailangan natin palitan. So dito naman sa switch to, kahit saan dyan, so off natin ito, tapos ito namang isa. Ayan, ibig sabihin yan, gumalaw, so goods yung switch 2 natin. So dito naman sa pangatlong switch, kahit saan ditong butas na to, so on pa rin natin yung switch natin. So ibig sabihin yan guys, gumalaw, goods yan.